Aking itong tinanggap nito mga nakaraang mga araw. Ito ay ang baryang piso ng Pilipinas na nagpapakita sa frosted na itsura nito. Ang mga baryang frosted ay ang itsura ng mga barya kung saan makintab pa rin kahit ginamit ito sa sirkulasyon at para mataas pa rin ang rasta. Sa karamihan sa mga bansa, ang mga baryang normal at frosted ay kinukonsidera pa rin iisang uri. Ngunit sa iilang mga bansa kasama ang Pilipinas, kinukonsiderang hiwalay na mga uri ang mga baryang normal at frosted. Sa harapan, makikita ang isang pambansang bayani ng Pilipinas na si Jose Rizal o kilala sa kanyang buong pangalan na Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing dalawa. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang dating logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas mula taong labing siyam na tatlo hanggang taong dalawang libo't labing pito. Ang presyong pinapakita sa itaas ng screen na ito ay nakabase lamang sa presyo nito sa numista, sapagkat karamihan pa rin sa mga numismatiko ay dumidebate pa rin sa presyo ng mga baryang frosted. Mapapiso man yan ng seryeng B S P, baryang dalawampu't limang sentimo ng seryeng N G C, kahit sa piso lima ng seryeng N G C ay dumidebate pa rin sila sa halaga nito. Ikukumpara naman natin ang isang baryang frosted sa hindi frosted. Makikita sa kaliwa na mayroon pa ring rasta nito kahit ginamit na ito sa sirkulasyon, samantalang itong isa sa kanan ay parang bago pa ang itsura nito. Para naman sa baryang hindi frosted na ginamit na sa sirkulasyon, ito ang itsura nito, kung saan ni isang bahagi nito ay wala ng kintab. At nandito na ang itsura ng baryang isang piso na frosted at pagkakaiba ng mga baryang frosted at hindi frosted. Magkita muli tayo sa ikatlong kabanata ng Barya Barya at Papel Papel Express.